Pinagbabaril ng riding-in-tandem ang isang tatay na naghahanda sa birthday ng kanyang anak sa Malate, Maynila.
Ang mga sospek itinapon pa sa ilog ang kanilang motor saka tumakas. Nasa frontline ng balitang yan si Nina Ongpauco.
Kita sa kuhang ito ng CCTV ang pagdating ng riding-in-tandem sa barangay 739 sa Malate, Maynila. Bumaba ang nakakapoteng backride at pumasok sa isang eskinita. Hindi na nakuna ng sunod na tagpo pero pinagbabaril ng backride ang isang lalaki. Sunod na siya makikitang umangkas uli sa motor. May tinutukan pa ng baril ang gunman bago sila sumibat. Ayon sa mga pulis, naghahanda para sa kaarawan ng kanyang anak ang biktima nang mangyari ang krimen. Tinamaan siya ng bala sa dibdib at pisngi. Patuloy na nagpapagaling sa ospital ang biktima. Sa backtracking sa mga CCTV, natunton at naaresto sa magkaibang lugar ang dalawang sospek. Unang nasakote ang rider ng motorsiklo sa Pandacan, Maynila. Nakuha sa kanya ang pistol na kargado ng bala. Nang madakip siya, ikinanta niya ang kinaroroonan ng backride na gunman na naaresto naman sa Antipolo, Rizal. Nakuha naman ng mga otoridad ang getaway motorcycle ng mga sospek dahil itinapon nila ito sa San Juan River sa Santa Mesa, Maynila. Sinisid pa ang maduming ilog para ma-recover ang motorsiklo. Hindi nagpaunlak ng panayam sa News 5 ang mga sospek pero ayon sa pulisya,
Base sa aming pag-interview dun sa driver, siya lang daw ay isinama nitong gunman at itong gunman ay binigyan siya ng 30,000 bilang kabayaran sa kanyang pagsama sa kanya.
inaalam pa kung ano ang motibo sa pamamaril. Mahaharap ang mga sospek sa reklamong frustrated murder at paglabag sa Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.